Share out po sa inyo lahat, mga idol. Yan. Tagay po. Asin lang. Sapat na. Ayan, mga idol, inilabas ko para makita nyo. Oh, ang lambot na, mga idol, oh. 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 Putik na yan, oh. <laughs> Mga idol, oh, namili tayo ng karne. Hindi pala namili ng utang. 2 kilo yan, oh, kay Arnold. Kaya adobo natin lahat yan, mga idol, para isahan lutuan na lang. Pagsabay-sabayin na natin yung mga ingredients natin dyan. Lalagyan ko siya ng isang basong tubig, mga idol. Tapos, lalagyan natin siya ng suka. Typical na adobo to, mga idol. Typical. Ano yung typical ibig sabihin, darling? Toyo.
Toyo.
Yan. Ito yung ganitong luto eh, yung luto nung unang panahon na wala nang gisa-gisa, diretsuhan yan. O, teka lang po, teka, teka. O, tapos lagyan natin ng paminta.
Paminta, oh, nalaglag paminta, paminta.
O, dagdag natin yan. Lagyan natin ng bitsin. O, lagyan mo yung paminta na laglag. Tapos, mga idol, laurel. O, sasali din daw sila eh. O, maiingay eh, oh. Tapos, mga idol, magpapabaga na tayo. Takpan na natin. Yan. Eh. Yun. Napakasarap ng ating adobo, mga idol. Ito malupit, mga idol, nakalimutan ko yung bawang at saka sibuyas. Sorry naman. Sorry po. Mga idol, after kulang-kulang isang oras, mga idol. Tignan natin, ha. Usok. Nilabas ko siya, mga idol, pero tignan nyo naman ang texture, mga idol. Ang lambot na. Ang sarap nito. Ayan, mga idol, inilabas ko para makita nyo. Oh, ang lambot na, mga idol, oh. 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 Putik na yan, oh. <laughs> Ay, ang sarap, mga idol. Yeah, birds. Kulang-kulang isang oras, mga idol. Usok ng usok yung ating pressure cooker. Kaya napakaganda ng pagkakaadobo, mga idol. Okay na yan. That's it, baby. Yun. Ito na yung niluto natin, mga idol. Konti lang kinuha natin kasi. Yan. Yan.
Sarap yan. Kailangan natin ng panunaw. Share out po sa inyo lahat, mga idol. Yan. Tagay po. Oh. Lambot, mga idol, oh. Tignan nyo, ha. Oh. Oh, ang lambot. Sarap. Mga mahihilig sa taba dyan. Shout out po. Asin lang. Sapat na. Napakalambot ng pagkakakuha natin, mga idol. Ang lambot talaga. Grabe, nagme-melt sa bibig. Sarap. Kaya na, Pards. Nagme-melt sa bibig, mga idol, sa sobrang lambot niya.
Bili akong diaper.
Diyan, bilhan mo doon chocolate si Mother. Ay, ako bibili siya.
Napakalambot, napakasarap.
Meron din po ata sa binili po.
Cheers!
Ibang brand na po.
Adobong medyo masabaw siya, pero ang lambot naman, mga idol. Asin lang eh. Perfect na perfect na, mga idol. Asin lang. Napakasarap. Thank you, Lord. Bye-bye.